Hindi daw hahayaan ng Brazil na maunahan sila ng Pilipinas katulad ng ginawa nila sa Latvia. Ayon sa head coach ng Brazil na isang Serbian coach ay sinabi nito na expect daw na magiging competitive ang magiging laban nila sa Pilipinas at well-scouted na nila ito. Sinabi pa nito na highly technical team daw ang Pilipinas base sa napanood nila sa dalawang game ng Pilipinas. Nabanggit pa nga nito sina Justin Brownlee, Kai Sotto, June Mar Fajardo at Dwight Ramos. Expect daw na ibang Brazil ang magpapakita sa Pilipinas dahil ibang style of play daw ang laruan ng Pilipinas dahil parehas daw silang gutom makapasok sa Olympic. Samantala, trending naman sa ngayon ang sinabi ni Coach Tim Cone na si Justin Brownlee daw ay isang NBA caliber talaga at nananawagan pa nga ito na dapat may kumuha o naglalaro daw talaga ito sa NBA. Baka hindi lang daw ito napansin ng mga NBA team. Si Justin Brownlee ay kasama sa mga superstar ngayon sa FIBA OQT, kahilera ang mga NBA player. Averaging 25.7 points at 8 rebounds per game sa dalawang laban ng Gilas Pilipinas kontra sa Latvia at Georgia. Ayon nga kay Kai Sotto, si Justin Brownlee ang Michael Jordan ng Philippine basketball dahil halos similar ang laruan nito dahil sa sistema din ng nilalaruan nito na triangle offense ni Coach Tim Cone. Speaking of Kai Sotto, sa pinakabagong balita si Kai Sotto ay negative na sa injury sa broken rib at nagpapasalamat tayo dahil hindi naging malala ang injury nito. Pero ayon sa report, hindi pa sigurado na makakapaglaro ito kalaban ng Brazil dahil nabugbog ang katawan nito. Gusto ni Coach Tim Cone na makaharap ulit ang Latvia sa finals pero nakaharang pa ang Brazil na hindi birong kalaban at delikado. Sa laban ng Brazil at Cameroon na naging best player of the game ay si Simos Mindiel, scoring 19 points at may 5 rebounds. Dapat din nilang bantayan ng isa pang shooting forward na si Lucas Diaz na naka-score din ng 16 points at may 6 rebounds. At ang main man sa gitna ng Brazil, si Carlos Caboclo. Magiging pukpukan sigurado ang laban dahil tulad ng sinabi ng head coach ng Brazil na well-scouted na nila ang Pilipinas at alam nila ang gagawin. Nasa mga player na lang daw nila ang susi para makapasok sila sa finals. Para naman sa ating Gilas Pilipinas, patuloy lang nilang ipakita na kaya nila ang kalaban. Malaking kawalan kung hindi makakapaglaro si Kai Sotto. Pero andyan pa naman si June Mar Fajardo, Justin Brownlee at Dwight Ramos at ang ibang player pa ng ating national team.
It's now or never na to dahil minsan lang ang pagkakataon na makapasok sa finals ng OQT ang Pilipinas. At alam ito ni Coach Tim Cone at ng mga player, kaya expect natin na ibubuhos din nila ang lahat para sa tsansang finals at ticket papuntang Paris Olympic. Matalo o manalo, super proud na tayo dahil sa dalawang game ng Gilas Pilipinas. Pinatunayan na nila na world class talaga ang Pilipinas pagdating sa basketball.